Isang paring Katoliko hindi alam kung bakit nagpagawa ang Diyos ng mga rebultong kerubin. Hindi niya naintindihan kung bakit ipinagawa ng Diyos ang mga ito. Yan po ang isa sa dahilan kung bakit marami pa hanggang ngayon na mga Katoliko na namamatay na lang hindi alam ang katotohanan. Bago ang lahat, mga kaibigan, pakinggan muna natin ang kanyang sinabi.
Unya, ang atong Ginoo naghimo rabag larawan sa anghel nga duna po'y mata, di kakita. Exodo 25, 17 ngadto 22, ang Dios mismo nagpahimo og kinulit nga rebulto sa mga anghel. Unya kabantay mo, allergic kay sa mga larawan, pero wa niya kutlua ang Ezekiel 41, 17 ngadto 22. Nga ang templos Ginoo gikulitag mga larawan gikan sa salog ngadto sa tibok palibot sa templo sa Dios.
Ang paring ito ay hindi niya alam, hindi niya lubos naintindihan kung bakit nagpagawa ang Diyos ng rebultong kerubin na mababasa sa Exodus Kapitulo 25 at sa Ezekiel Kapitulo 41. Mga kaibigan, sa mga talata na kanyang binabanggit, wala tayong mababasa dyan kahit isang linya na nag-utos ang Diyos na sasambahin, dadasalan, benerisyonan, pistahan, iprosesyon ang mga rebultong kerubin na ito. Subalit sinabi ng anghel ng Diyos na mababasa sa Apokalipsis 22 versikulo 9 hanggang 10 at sa Apokalipsis 19 versikulo 9 hanggang 10. Sabi ng anghel, "Huwag mo akong sasambahin." Sa makatuwid, mga kaibigan, ang pari na ito, pilit nilang tinatakpan ang katotohanan para ang mga tao ay mananatili sa doktrina na kanilang kinagisnan kahit alam nila na ang kanilang ginagawa ay hindi tugma sa salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia.
Punto Biblical.